Right, mga idol. O nandawi, malagunok. Tulingan lapat mga idol. Mga idol. Good morning, good morning po sa inyong lahat mga idol. So ayan mga idol, muli naman po tayong nagbabalik sa ating hanap buhay. Ayan, nandito naman tayo idol sa laot. Panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo mga idol. Isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga O F W. Ayan, uh, isa pong mega mega love shoutout po sa inyong lahat mga idol at uh, lagi po kayo dyan mag-iingat. At uh, siyempre, dito po sa kapuluan ng ating bansa, Luzon, Visayas, Mindanao, ay isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat mga idol at uh, lagi po kayong mag-iingat. So ayan mga idol, antabay lang po kayo at uh, aarya na rin po tayo ng ating pamalakaya. Okay? Alright! So ayan mga idol, arya na tayo ng ating pantanigi. Ayan, subok naman tayo. Try and try. <laughs> Alright! Talagang uh, matumal ngayon ang dawi idol ng uh, tanigi. At um, hindi lang tanigi idol, gulyasan, tulingan, ay matumal. Yung nagpahuli dito sa amin idol, yung giant squid, yun yung nagpahuli sa amin, yung malalaking pusit. Ay malaki ang puhunan doon mga idol, kaya wala tayong pampuhunan sa ganong uh, klaseng pangmalakaya. Ayan, kaya tiyaga na lang muna tayo dito sa hanap buhay natin. Mantanigi, manggulyasan, uh, mantalakitok, ayan. Kung ano lang yung ating maiuwi. Sana ngayon ay uh, pagpalain tayo. Alright! Sana ngayon ay uh, dawihan na tayo mga idol. Ay! Talagang ilang araw na. Ayan, ilang araw na tayo pabalik-balik na talagang uh, luhaan na umuwi. Ayan, sana ngayon ay uh, makaganti na tayo. Alright! Pamuning dyan, pamuning!
So ayan mga idol, uh, abang-abang lang po kayo pagkadawihan tayo. Wala talagang dawi mga idol. Wala talagang namira. Ayan, lipat na naman tayo ng panibagong spot. Lipat tayo. Baka, magbabaka sakali na naman tayo doon. Sana makakita din tayo ng kaban ng gulyasan doon para makabawi. Ayan, abang-abang na lang ulit kayo mga idol. Right, kami mga idol. O nang dawi, balaguno. Alright. Alright. Tulingan lapad mga idol. Alright. Tulingan lapad.
Alright. Huling ang laban na naman mga idol. Ayo, huling ang laban. Alright, dagdag points. Alright. Uy. Dagdag points mga idol. Ah, birahe, dagdag eh. Alright. Huling ang laban na naman mga idol. Huling ang laban.
Alright. Alright, dawin naman mga idol. Okay, alright. Alright, dawin naman mga idol. Hulingan lapad na naman. Alright, okay lang yan. Maipon lang din yan. Kahit maliliit, ayos na yan. Talagang mahina ang dawi mga idol. Mahina talaga. Alright, dawi na naman. Ayos. Ayos lang mga idol, kahit maliliit, basta mayroon. Ayan o. <laughs> Ang importante mga idol, hindi tayo masiro.
Mayroon pa rin, mayroon pa rin tayong maiuwi. Alright! Alright! Yan, talakitok idol. Alright. Maliliit na talakitok, maliliit. Dalawang piraso.
Meanwhile.
Idol, uh, kakarating lang natin dito, dito sa tabi. Ayan. At uh, pinakuha ko na rin yung ating isda. Bali, nakadagdag pa tayo ng huli idol. Kaso lang hindi ko na na-vlog at uh, yung aking cellphone ay nalubat. Ayan. Nakadagdag pa tayo ng mga talakitok. Kaso lang hindi, hindi ko lang na-videohan kasi nga nalubat yung aking cellphone. Ayan. Mga tulingan lapad. Tulingan lapad.
Ako na, at matangkad-tangkad ako.
Ayan, kukunin na ni Shaquille O'Neal.
Tangkad daw siya. Tangkad ang mata.
Matangkad ang mata. Ayan yung ating huli mga idol. Oh. Ayan, ating huli. Yun, yung ating huling tulingan lapad mga idol. Oh. Alright. <laughs> Kakyat ang ating tulingan ng lapad. <laughs> Kung wala tayong talakitok siguro idol na huli ay logi. Ayan o. Ayan ating tulingan lapad.
Naantok ka wari, idol.
Ay, naantok. Ah. Yun, wala na. Okay, alright.
Yan.
Wala na. Sudan na. Okay. Yan ang huli natin mga idol. Oh. Tingnan natin mamaya idol sa resibo kung makabawi tayo o lugi. Okay, alright.
So ayan mga idol, yung ating uh, kita ngayon. Ayan. Yan yung ating huli mga idol at uh, yan yung ating kita. three thousand eight hundred sixty-eight. Ayan, hindi rin tayo nalugi idol at uh, nakasambot din tayo ng ating konsumo. At uh, siyempre may tubo tayo uh, panggastos-gastos sa pang-araw-araw. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. So ayan, ay isa pong mapagpalang gabi sa inyong lahat mga idol. Ayan, uh, shoutout muna sa inyong lahat mga idol. Shoutout muna tayo. Ayan, shoutout nga pala dyan kay uh, Idol Bernabe Bagayo dyan sa Baguio, Benguet. Ayan, lagi po kayo dyan mag-ingat idol. At uh, yung inyong mga kasamahan dyan, lagi kayo mag-ingat sa inyong trabaho. Ayan, uh, shoutout kay uh, Hinaro Okudaira. Ayan, at uh, Okudaira family dyan sa Japan. Uh, mega mega love shoutout po sa inyong lahat mga idol. At uh, lagi po kayong mag-iingat. Shoutout kay uh, Noel Serapin Santuili at kay uh, Dundun Serapin Santuili dyan sa Navotas City. At uh, shoutout kay Kuya Bert Vlog. At uh, shoutout kay Ryan Santos dyan sa Bagong Bayan, Taguig City. Ayan. At uh, shoutout kay Richard Helim dyan sa Dubai, dyan sa Abu Dhabi. Ayan, mega mega love shoutout sa inyong lahat dyan, sa ating mga O F W dyan. Ha. Lagi po kayong mag-iingat dyan. At uh, shoutout kay Vlogging with Mami Sis dyan po sa Bahrain. Ayan, shoutout po sa iyo madam. At uh, lahat sa lahat po ng ating uh, mga kababayan na O F W dyan sa Bahrain. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At uh, lagi po kayong mag-iingat. At uh, shoutout kay Rodrigo Carlos. Shoutout kay June Magbanua T V ng uh, San Jose. Ayan, yan. Si uh, Idol uh, June Magbanua T V. Ayan, pasupport po idol ng kanyang channel. At uh, shoutout kay uh, Madam uh, Sita Cordoba at uh, kay Leo Abanilla dyan po sa Hong Kong. At uh, shoutout po kay Dory Batican dyan po sa Belgium. Ayan, shoutout sa iyo ma'am uh, Dory Batican ng Belgium. At uh, shoutout kay Maria Epipania Ahaya dyan po sa San Francisco, California. Ayan, lagi po kayo dyan mag-ingat mga madam. At uh, shoutout kay Armando Suaverdes dyan po sa Cabugao, Bato, Catanduanes. Shoutout kay uh, Idol Kasibad Adventure. Ayan, shoutout sa iyo Idol uh, Kasibad Adventure. Ayan, pasupport po idol ng kanyang channel ni Enrico Sales. Yan, kay Enrico Sales, Kasibad Adventure. At uh, shoutout kay KitKat zero five. Shoutout sa nag-iisang ikaw. Ayan, Shy Explorer. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo idol. At uh, shoutout kay Efren Garay Patino. Ayan, shoutout sa iyo idol. Shoutout kay Amigo uh, Gumer Vlog Official. Shoutout kay G C Torres.
Shout out kay Brenda Katindoy. Shout out kay Ariel De La Cruz ng Bagac, Bataan. At uh, shout out kay Clint Disciple. Shout out kay Nanol T V. Ayan. Banong Fishing Mix Adventurer. Ayan, ah, Mix Vlog pala. Ayan, si Nanol T V. Yan po yung kanyang channel mga idol. At uh, shout out kay Lawrence T V. Ah, shout out dyan kay Lawrence T V dyan sa Pateros, Metro Manila. At uh, shout out kay Joel Albor. At uh, shout out kay Angelito Serafin. Ayan. At uh, siyempre mga idol, pasupport po sa ating uh, mga kaibigan mga vlogger na sila Conqueror Fishing. Ayan. Dubi Channel, uh, Jun T V, uh, Kawander T V, Kalali T V, Kasurti T V. Ayan. Uh, pasupport po idol ng kanilang mga channel. At uh, siyempre uh, sa ating po mga spear fishing, yan, sina Rafi Spear Fishing, ayan, Jun T V Vlog, kasi si George at uh, Renan Fishing Adventure. At uh, siyempre sa ating pong mga kaibigan din po dyan sa Hong Kong na sina Nana's Life and I C N H K. At last kay Dada's Vlog. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyo lahat mga idol and God bless you all.